So guys, tuoran ta mo kung asa na to adtuon ang Nats Place and Grill sa Public Market Magallanes. So on the way ta sa proper, pag makaabot ka sa proper, liko lang ka patuo. Gikan diha nimo, liko lang ka dihang dapita para pagkita nimo ng gym sa Lawaan, Barangay Lawaan, pawa tuo ka, dayon pawala na pud ka. Ayan. Pag-abot nimo, straight lang ka na mabungad na dayon nimo ang public market. Then mao nang area sa Food Bazaar Magallanes every Friday. So pagkita lang din nimo dayon, makita nimo ng signage niya guys. So mao na ang Nats Place nga atong makita. Diha po ang naay mga short order og dine in or take out mo na ang biwok diha guys. So makita ninyo. So suruyon nimo ni siya diha. Then kung gusto jud ka no, tanawa lang na susudlon nato ang Nats Place no. So
Si Louie sa atong Nats Place, no? With A G, ayan, no? <laughs> Ready na sila. So, ang wa pa makatuod rin experience atong uh, Nats Place, ah, nara sila diri ano pita, no? So, nana, public market, yan ang ating ah, live band stage. Yan, pangitaan lang ninyo ning signage diri ah, sa Nats Place. Ayan. Wali na mo mawala. Kay paggikan niyo diha sa Cabadbaran City, diha kamo gawas, makita na niyo na ang public market, ano natin, Nats Place. Ah, ito yung public market natin, guys. So, we're open now and ready to receive, serve you with Lowy and L G. Yan. Ready na yan sila, oh. <laughs>